Hello, what's up mga ka-Frini? So for today's video, gagala tayo ngayon mga ka-Frini ha. Oh, si tatay lasing ata ah. Maghahanap pala tayo ngayon mga ka-Frini na pwede nating liguan na libre lang, walang bayad ba. So malapit na tayo dito sa Rotonda mga ka-Frini. Fiesta pala dito sa Barangay Bigti mga ka-Frini oh. Sana all. Ang ganda ng pagka-design ng kanilang banderitas mga ka-Frini. So dahil nga sa sobrang init ngayong panahon ngayon, so naisipan kong pupunta sa ilog para lang maligo mga ka-Frini. So samahan niyo ako mga ka-Frini. So first time ko palang gumala dito sa Bulacan mga ka-Frini. Gumala lang ako dito mga ka-Frini para lang maligo. Kasi sa sobrang init kasi mga ka-Frini, sobrang init talaga ng panahon. Gustong gusto ko na talagang maligo. Yung tubig din kasi namin sa gripo mga ka-Frini, mainit. Grabe, nakikisabay din sa init ng panahon. Kaya naisipan ko na lang maligo na lang sa ilog kahit papano may malamig naman na tubig. At para makapag-vlog na rin mga ka-Frini kasi matagal na akong hindi naka-vlog. So sa wakas mga ka-Frini, andito na tayo sa ating destinasyon. Sa isang oras mahigit na pagbiyahe natin galing sa San Mateo, andito na tayo ngayon sa Bulacan. May nakikita na ako mga cottage dito mga ka-Frini, pero dun pa tayo sa dulo pupunta. May ilog na rin ako nakikita dito, may naliligo na rin. So pupunta pa tayo dun sa pinakadulo. Dun tayo pupwesto mga ka-Frini. Ayun oh, may cottage na. Ayun oh, magandang cottage. So hindi tayo dyan, baka may bayad eh. So dito pa tayo sa may dulo. So may nakikita ko ditong mga sasakyan. So dito na ata tayo mga ka-Frini. Yan oh, may mga tao. So ito na nga mga ka-Frini, dito na tayo mga ka-Frini. So makita nyo yung mga cottage. So hello, what's up mga ka-Frini? So andito tayo ngayon sa Norzagaray. So makita nyo mga ka-Frini. Grabe yung andun ilog sa ano. Tapos doon. So doon tayo maliligo mga ka-Frini, doon tayo maliligo. Maganda siya dito mga ka-Frini. Mahangin. Siguro malamig din yung tubig. So dahil ako lang mag-isa mga ka-Frini, hindi na ako nag-ano ng cottage. Ligo na tayo. Let's go! Ganda dito. Ah! Lamig pala dito mga ka-Frini. May linta pala dito. Malamig yung tubig mga ka-Frini. Malamig yung tubig. Grabe, itim ako nito mga ka-Frini.
Parang maganda siya pumunta doon. Doon. Okay. Ang sakit sa puwit yung mga bato dito. <laughs> Ang ganda sana mga ka-Frini, nai-enjoy sana ako. Kaso nga lang, yung puwit ko nasabit-sabit sa mga batong malalaki, ang sakit. Yung nakatingaya, tapos ano, papunta doon, no, paparagasa doon sa may tubig, pababa. Kaso nga lang, ang sakit sa puwit. Yung gaya sa kanila. Ano? Nice. <laughs> Kasama yung ano. Umalis yung ano, salbabida walang may-ari. Ganyan sana, oh. Sakit sa puwet, di ba? <laughs> Sakit sa puwet yun mga ka-Frini. Nagaganon din ako kaso ang sakit sa puwet. So, pag pupunta pala kayo dito mga ka-Frini, magdahan-dahan kayo kasi ano, madulas. Madulas yung ano, yung mga bato. Hindi naman masakit apakan yung mga bato pero madulas. Lumipat na ako dito sa may pulpul mga ka-Frini, ano. Ginawang pulpul. Sobrang dulas kasi ng bato doon. Ah.
So sayang mga ka-Frini, hindi ako nakadala ng shampoo at saka sabon. <laughs> So ang pinagkaano ko lang dito mga ka-Frini, pag mga ganito, nakakatakot ko lang is yung linta. <laughs> Kasi dati mga ka-Frini dun sa ano, sa probinsya namin, lagi akong nag-aanuhan ng linta. Dito sa malapit sa puso, dito sa ano, kaya nakakatakot pag dito na sa ano, sa masisilang ano na natin katawan. Kasi baka papasok, nakakatakot. Alam ko may linta dito mga ka-Frini. Pero ilog to, so posibleng may linta dito, no? Pero wag naman sana akong manuhan ng linta. Kung makikita nyo mga ka-Frini, mainit talaga siya. Kaso nga lang, parang hindi ko iniinda yung init kasi yung tubig malamig. Malamig yung tubig mga ka-Frini. Kaya pwede lang, kahit mainit yung panahon, yung araw, mainit yung araw, okay lang mga ka-Frini kasi malamig yung tubig, sobrang lamig yung tubig. So ito ako ngayon, chill-chill lang. Makikita niyo mga ka-Frini. Kung sino man po yung mga gustong mag road trip, tapos gustong mag-swimming na libre, so meron dito sa Norzagaray, libre lang po. May bayad lang po yung parking. So mga ka-Frini, dito tayo sa kabila. Lalaki ng mga bato. May naglalaba. Ah. Lumipat ako mga friend kasi mainit na doon. Dito na lang ako maliligo.
Medyo nilalamig na ako. Lamig ng tubig mga ka-Frenny. Anong oras na din? 11:30. Mag-aalas 12 na mga ka-Frenny. Pumunta lang talaga ako dito para maligo. So hanggang dito na lang tayo mga ka-Frenny. Dahil tanghali na, mga alas 12 na. So, okay na. Uwi na tayo mga ka-Frenny. So ngayon mga ka-Frenny, kasi alas 12 pa, hindi natin maaabutan yung pagpakawala ng Angat Dam ng tubig. Kasi pauwi na tayo. Anong oras pa yun eh? Alas 2 or alas 3. So kasi uuwi na tayo. Biyahe pa tayo mga ka-Frenny. Medyo malayo-layo. Maraming salamat sa panonood mga ka-Frenny ha. Kahit ang boring ng vlog ko mga ka-Frenny. Kasi mga ilang buwan na din akong hindi nakakapag-vlog eh. Kasi ilang buwan na din kasi kami hindi nagsuswimming mga ka-Frenny. So yun lang mga ka-Frenny. Salamat sa panonood ah. Bye-bye!